Mga Kajima, kunin natin itong damit ng bata. Sampay natin. Habang tulog yung ating alaga, sampay natin to, tsaka magluto ko ng ulam. Manguha tayo ng tanglad, Kajimar. Halo natin sa tinola. Damihan natin, Kajimar, para malasa-lasa naman. Yan. Dami na to, Kajiman. Sinalang na kasi to, Kajiman. Sinalang na ng mama niya yung mga damit. Ako na lang ang nagsampay. Bago pumasok yun, sinalang niya muna to. Ako na lang itong nagsampay. Masarap matulog yung Kajima pagka ganitong bagong ligo siya. Ay yung pang tubig na pinaliligo sa kanya, yung medyo ano lang, yung patayin mo lang yung init. Yung medyo malamig-lamig ng konti. Ang sarap na matulog. Kumbaga presko sa kanya kasi nga lagi kasi nakahiga, yung init ng likod niya. Mainit sa likod kasi yung laging nakahiga. Kaya tingnan mo siya, gusto niya yung nakatayo lagi.
Yan, Kajima. Gusto niya yung laging nakatayo bitaw siya, nakaganyan. Kasi naiinitan na yung likod niya sa kahihiga. Oh, ka-Ginger. Huwag mong tumbahin yung ano ko dyan. Ikaw matutumba sa akin. Uy. Hi! Huwag mong inaamoy-amoy yan. Amoy-amoy niya yung aking kamera. Amoy-amoy na niya. Ito po, Kajima, yung isdang titinula ko, Kajima. Tutulan natin yan. Ready na ako ng tubig.
Sarap. Sarap sana kung may karabo tayo ba. Yung karabo sa amin, karabo dito sa Tagalog, oregano. Sa Bisaya, karabo ang oregano. Ang ganda sana kung may ano, yung ano yon, oregano. Pagka ganitong may sabaw-sabaw, kailangan may tanglad, may karabo, para masarap ang higop ng sabaw na isda. Hindi na uso sa amin ang karni. Bihira na lang kami kumakain ng karni. Di katulad nung panahon pa. Nung panahon pang ano, nung sa Bisaya kasi sa amin. Makakain lang kami ng karni pag ano, makakain lang kami ng karne pag piyesta. Makakain lang kami ng ganyan. Kaya doon sa probinsya, sa amin, ako, nagsisibaba na yung mga ano, mga kulot. Namimiyesta na rin yung mga kulot. Kulot sa amin yung katulad nung ita dito ba? Mga kulot, magsisibabaan na yun. Namimiyesta. Pero papakain din naman ng lola ko. Si lola ko, bongga yun pagka piyesta. Mayroon yan sila yung baka na pag may natira silang karne, ginagawa nilang tapa. Yan, ganyan kaziman. Ginawa nilang tapa. Ang sarap. Ibang tapa, nilalagay nila doon sa may lutuan bitaw. Pauusukan lang nila doon yan. Nako, kahit ilang buwan mo pa yan naka-stock doon. Wala yan. Ganyan yung mga lola ko noon, panahon pa namin.
Masaya lang yung baryo namin pag piyesta. Andun, pag malapit na kami ng piyesta, yan na, dyan na yung mga sayaw-sayawan. Sayawan doon, sayawan dito. Ayan, mga ganyan. Kuntis-kuntis na mga rayna-rayna, ganon. Ayan. Ganyan doon sa amin, sa probinsya. Tapos pagka panahon na ng harvest ng palay, ako tong tagahatid ng pagkain ng lolo ko doon sa bundok, sa bukid. Yan, Kajima, doon sa probinsya namin, ganyan. Pagka harbisan na ng mga palay, yun na. Tagahatid na ako ng mga pagkain ng lolo ko doon sa bukid. Yung bukid namin doon, mayroon sa bundok, mayroon din sa tabi ng, ano ba yun? Tabi ng kalsada. Yung tabing kalsada, yung palayan. Pero maraming palayan sila ng lola ko. Lolo, marami. May sa bukid, doon mismo sa bundok, ganun. Tapos may niyugan. Noong panahon pa yan namin. Ang saya, ang saya noon. Walang stress nung panahon na yun. Pag sinabi ng lola, "Margie, hatid mo, hatiran mo na ng pagkain yung lolo mo doon." Sige, larga. Yung ibang mga bata nagrereklamo, eh, yung mga ganun-ganun, wala. Ako hindi, sunod. Hindi ganun sumunod ka sa lolo at lola mo kay mabait naman kasi yung lola at lolo ko. Yun na yung kinalakihan ko. Yan. Ganyan. Doon sa probinsya. Yun ang namimiss namin doon. At tapos ngayon, nakatira ka ngayon sa city. Oh. Bawal na sa iyo mga karne. Tumaba ka pa ng ganito. Diba? Saan ka pa? Tumaba ka ng ganito.
Yan ang nakakamiss sa probinsya. Pero wala na rin sa probinsya namin. Nakakakain na sila ng mga karne-karne rin doon. Kasi dumadami ang bahay. Mga bahay doon, naku, Diyos ko, bilang. Ilan lang yung nasa baryo namin. Ngayon, ang dami na ng bahay. Yung dating ilog namin na walang bahay, ngayon puno na ng bahay. Sus. Ganun na karami ang tao doon sa amin. Ganun na karami, Kajima. Bihira lang ako umuwi doon, Kajima. Lalo na kung wala na akong pinupuntahan doon. Wala na yung lola at lolo ko eh. Patay na. Namatay yun sila, mga 90 plus. Mga 90 plus silang namatay. Yung lola ko ata, 91, 92. Tapos lolo ko, 93. Ganun sila katagal. Tapos nung kailan lang, namatay yung tita ko, 87. Ganun ka, ano, ang mga matatanda noon. Kasi nga, noong panahon nga naman nila, walang karne. Walang karne-karne. Mag-aalaga lang yan sila ng baboy pag para sa piyesta lang. Lola ko, pag nag-alaga ng baboy, tatlo, dalawa. Kakatayin lang yan sa piyesta. Tapos ipaano niya yung tawag doon. Bibinta lang niya, yung tawag sa amin sa Bisaya, ipaambit. Ipaambit lang niya yan. Ganun ang ano ng lola ko. Kailangan kasi itong tanglad, pupukpukin mo para pagka nilagay mo doon sa ano, sa tinola, magkakatas kaagad siya para kumatas. Ganun ang buhay ng probinsya.
Tapos yung tatay ko, mandaragat. Doon sila sa ano, Melgar. Melgar naman yun tatay ko. Nasa tabing dagat talaga sila, ang bahay nila, nasa tabing dagat. Matikman mo lahat ng mga ano ng isda sa kanila. Nga ako, lumaki naman ako doon sa lola ko. Wala ako doon sa tabing dagat. Doon ako sa may bukid. Doon ako lumaki. Doon ako iniwan nila ng mga magulang ko. Nung araw na yon, pwede lang ibalik. Masaya. Kahit na nagkandarapa-darapa na ako noon, bangon pa rin. Ganyan ang buhay. Madapa, bumangon, madapa, bumangon ka. Dahil pag hindi ka madapa, hindi ka matututo sa buhay. Mahirap lang kami noon. Mahirap lang. Hindi naman ako lumaki sa kumpleto ang magulang. Lumaki ako sa lola't lolo. Ganyan. Okay lang din. Okay lang din na doon ka lumaki sa lola't lolo mo. Dahil natuto ka sa dapat ano ba, matutuhanan. Yung bang tawag dito? Yung kung ano yung gawain ng mga lolo't lola mo, natututo ka rin. Kung ano yung gawa nila, pwede mo rin gawin. Ganon. Ganon yung lola't lolo ko, hindi pwede magpatulog-tulog ka, hindi yung tinanghali ka ng tulog, kung ano ganon. Diyos ko, jay, alas 4 pa lang, kailangan gumising na't magdasal. Pagdating ng alas 5, magayak ka na. Kahoy pa lang yung aming lutuan.
Kasi yung lola ko kasi noon, religyosa. Religyosa. Mabait na mabait naman sila. Ay, ang panahon na yun eh, wala na. Hindi na ako kinuha ng nanay at tatay ko. Nahayaan na lang ako doon sa lola't lolo ko. Sa side ng nanay ko yun. Sa side ng nanay ko. Doon sa side ng tatay ko, pinaano lang nila ako, pinabibisita lang ako doon sa may Melgar. Melgar yun eh. Sa Melgar, sa Dinagat ba? Gusto ako makita nung sa side ni tatay na ano, namimiss din minsan ako. Yan, minsan, ewan ko ba bakit ako nakarating doon na hindi ko alam kung tinakas ba nila ako o ano. High school ako noon. Natatandaan ko na pagmulat ko ng mata, nasa Melgar na ako. Kasi ako, antukin kasi ako, gawa nung, siyempre, ikaw ba naman yung alas 4 magigising ka na? Alas 4 pa lang, magigising ka na para lang magdasal. Tapos pakulo ka na ng tubig, magsaing ka. Pero hindi ako nagluluto ng ulam nun. Yung lola ko. Mahirap lang. Tsaka kami magkakapatid, hiwalay-hiwalay kami.